Hey everyone! Good morning! For today's video, papakita ko lang sa inyo yung mga bago kong succulents. Ito yung latest kong order from Benguet, from Josh's Succulents. Yan po. Yan, German Champagne, Cream Tea, Agavoides Ebony. Well, sila po talaga yung stress reliever ko. Parang therapy ko whenever na-stress ako or burnout sa trabaho. Talagang punta lang ako dito sa labas and tignan ko lang yung mga succulents ko. Talagang gumagaan yung pakiramdam ko. Yan yung Bakya, Monroe. So, ayan po, nakikita niyo yung mga succulents ko, kung gaano karami yan. <laughs> Ibig sabihin, ganyan karami akong beses or ganyan nakatindi yung stress ko sa buhay. <laughs> Pero, thankful pa rin tayo. Syempre, kailangan pa rin natin magpasalamat sa Diyos sa araw-araw na, diba, sa buhay natin, sa trabaho natin, sa pamilya natin. And then bonus lang talaga itong pag-aalaga ng succulents. Sobrang napapasaya talaga sila sa akin. And I'm sure sa inyo din po. Kaya kayo nag-aalaga ng succulents. Iba talaga yung saya na naibibigay nito sa atin. Diba po? <laughs> Comment lang kayo guys kung meron kayong suggestion sa akin. May mga meron akong kailangan i-improve dito sa vlog ko. Welcome po kayo na magbigay po ng inyong mga suggestions at kung ano mga gusto niyo na ipakita ko po. And promise guys, pag umabot yung subscribers ko ng kahit man lang 100, nagbibigay ako talaga ng, magpapag-giveaway ako ng succulents. Siyempre, di ba? Gusto kong i-share sa inyo yung joy ko eh. So, ayan, 5 succulents agad. Ayan po yung aking Aeonium Kiwi, PVN, mga leaf propagations ko na sana maging successful talaga. Ayun lang guys. Thank you for watching my video. I hope that you will continue to watch my videos and don't forget to share and subscribe to help grow my channel. Thank you po. Happy planting!